Sir G, wala daw makukulong sa utang. Totoo ba? Totoo po, walang makukulong sa utang. Pero utang is utang na kailangang bayaran. Kung ang nangutang sa'yo kapag sinisingil ay mas matapang pa kaysa sa'yo, naku, problema yan. Hindi yan joke. Totoo talaga yan. Merong nangungutang sa'yo, kung sisingilin, sila pa yung matapang. Eh, wala ngang kulong eh, di ba? Pero huwag kang magpapakasiguro. Kung ikaw ay inutangan at siningil mo siya ng paulit-ulit at hindi nagbabayad, kapag ayaw talaga niyang magbayad, alam bang pwede mong kunin ang kanyang mga ari-arian na katumbas ng kanyang inutang? Halimbawa, motor, sasakyan, lupa, bahay. Ang tanong, paano ba gagawin yun? Pwede mo siyang padalhan ng demand letter. Hindi niya sinunod yung tinakdang oras o panahon na binigay na palugit mo. Pwede ka pong mag-file ng small claims. Pumunta ka lang sa pinakamalapit na MCTC or MTC sa lugar nyo at mag-file ka ng small claims. Para pag hindi pa rin niya nasettle yung utang niya, ang korte nang bahalang issue ng order para sa kanyang mga ari-arian na pwede mong kunin. Kaya sa mga nagpapautang dyan, be mindful. Dapat piliin mo yung nangungutang na merong mga ari-arian o properties para meron kang makukuha sa kanya pag hindi siya nakabayad. Yun lamang po. Sana nakatulong. Like and share and follow me for more. Oh, sa mga palautang dyan, ingat! <laughs>